Bakit biglang aatras ang maraming naglilingkod sa Diyos sa mga huling araw? Alamin ang lihim na hindi na kayang itago. Ang paglitaw ng mga panganay na anak ng Diyos na may taglay na autoridad mula sa langit. Basahin ito hanggang dulo. Baka isa ka sa tinutukoy ng Diyos mismo. Sabi ng Diyos mismo, bakit ko sinasabi na marami ang mga taga-serbisyo na magsisiatras sa huling araw? Lilinawin ko ito sa inyo. Iyon ay dahil sa paglitaw ng aking mga panganay na anak, dala nila ang aking autoridad at tinutupad nila ang tungkulin nila sa lupa. Sila ang nakakaunawa ng aking kalooban, wala nang iba. Ang inyong mga pangunawa sa nakaraan ay aking kaunting liwanag lamang. Ngayon, ang aking mga panganay na anak ay nagsilitaw na hindi na mahahadlangan ang aking kalooban. Nasa kanila ang susi ng kaharian ng langit. Nasa kanila ang panustos ng buhay. Lubos itong mali sa inyong mga kuro-kuro patungkol sa mga panganay kong anak. Inaakala nyo na mga banal na kayo? Mga hangal. Kakarampot na pagliliwanag lang ang binigay ko sa inyo. Kaya nga kailangan ninyong umasa sa karanasan ng iba para matustusan kayo. Ang paglitaw ng aking mga panganay na anak ay paglitaw ng aking persona. Puno sila ng angking autoridad at pagliliwanag na nagmumula sa akin. Hindi ito maiisip ng mga tao. Tanging ang mga panganay kong anak ang nakakaranas nito. Kaya marami ang aatras ng mga gumagawa ng serbisyo sa akin dahil hindi nila kinikilala ang aking panganay na anak. Aatras sila dahil hindi ito tumpak sa kanilang mga kuro-kuro at lumaban sila sa akin sa unang paglitaw ko sa publiko. Nasabi ko na na ako ang Diyos mismo. Ang aking gawain na hindi kayang maabot ng mga tao. Ang inyong pag-iisip dapat ay manatili lang sa lupa. Hindi maaari ito'y lumagpas sa langit. Bakit ko sinalita ang kontekstong ito sa inyo? Sa totoo lang, nakatago dito ang aking disposisyon upang hindi kayo lumagpas sa hangganan, upang hindi ninyo husgahan ang aking gawain, upang hindi nyo lapastanganin ang aking espiritu. Huwag ninyong kalimutan na nakakaapak pa rin ang inyong mga paa sa lupa.
Pagpapatunay ito na kayo ay nilalang ko lang. Hinihingi ko sa inyo na tularan ninyo ang mga langgam kung saan man ang matatamis na inumin at pagkain ay nagsisilapit sila at agad na nasasarapan at nabubusog. Ganito ang mga epekto ng aking salita, kung saan kayo ay mabubusog at hindi mauuhaw. Higit sa lahat, ang aking salita ang tanging susi para makawala kayo sa Hades at impyerno. Ito ang tanging magiging gabay ninyo sa pakikipaglaban kay Satanas at mga kampo nito. Ako ay may angking karunungan. Dapat isapuso niyo ito na huwag payuhan ang Diyos. Huwag maging tagapagturo. Huwag husgahan. Alamin niyo muna kung ito ay pagpapahayag ng Diyos o hindi. Huwag niyong tahasang husgahan ang aking mga salita. Ang mga humuhusga at nagdududa sa aking pananalita ay kinamumuhian ko. Ang kinamumuhian ko ay tinatapon ko sa Hades. Dapat maging malinaw ito sa inyo. Magkaroon kayo ng mapagkumbabang disposisyon. Huwag niyong ipakita sa akin ang pagmamagaling ninyo. Agad ko kayong pagsasarahan at hindi kayo makakaunawa sa aking mga salita. Ako ay laging bago at hindi naluluma. Ako ang buhay na Diyos na kayang lumakad sa panig ng mundo. Ako ang Diyos na kayang pasukin ang laman at dugo at puso ng tao. Ako ang Diyos na kayang pumatay ng katawan at kaluluwa ng tao. Ako ang Diyos na kayang iligtas ang laman at kaluluwa ng tao. Ako ay siyang nag-iisang tunay na Diyos. Ako ay walang hanggang Ama. Ako ang prinsipe ng kapayapaan. Kaya kong baguhin ang langit at lupa gamit ang aking mga salita. Ako ang Diyos na matagal niyo nang hinihintay, nagsasalita sa bibig ng aking mga panganay, mula sa ang pagpapahayag ng panganay na anak na lalaki ng Diyos. Amen. Ang mensaheng ito ay isang matapang na pahayag mula sa Diyos tungkol sa tunay na tungkulin at autoridad ng kanyang mga panganay na anak. Hindi ito madaling tanggapin ng lahat, lalo na ng mga akala nila'y nasa tamang landas na. Ngunit ito ang panawagan para sa lahat na suriin ang sarili, magpakumbaba, at kilalanin ang bagong gawa ng Diyos sa mga huling araw. Tandaan, hindi sapat ang tradisyon o relihiyon. Ang tanong ay, nakikilala mo ba ang tinig ng Diyos sa panahon ngayon?